Hello, hello, hello! Mayong adlaw naman sa aton nga mga pinalangga nga mga ka-NYGC. Welcome na naman sa aton nga pagpadayon sang aton tutorial diri sa GoldWave tutorial sang NYGC. Amo ining ginagamit naton kung paano magdrama kag mag-mix, mag-edit sa mga program sang NYGC, ang GoldWave.
Okay. So subong, ano ang aton nga itudlo sa ila nga tutorial? Nga simple lang nga tutorial.
Ang ato naman himuon subong, Pare Miloy, itudlo naton sa ila kung paano magbutang sang echo kag sang Nan, amo ina, no?
mixing.
Diri naton itudlo kung paano mag-mix kag mag-echo.
Ara ba nabatian niyo bilang mga DJ on the mix?
Na, oo, DJ on the mix, mix, mix.
So, subong, para mapadasig ini nga tutorial, may recording na kami din ni Pre Elio nga ginhanda sa inyo.
<laughs> Oo.
Nga ari na siya naka-import sa GoldWave, di ba?
Kaya ang una naton to nga tutorial sa ato nabatian, una, pangitaon naton ang import, tapos pangitaon naton paagi sa pag-search sang file nga gusto naton ibutang sa GoldWave. Pero subong, ari na naka-display na ni nga daan sa GoldWave para hindi na kita magdugay sa aton nga mga Pagpadayon.
tutorial.
Oo.
Okay. So, subong, ang una tang himuon is ang tingog ni Pre Elio nga gin-record naton.
Oo.
Aton nga ibutangan sa echo.
Okay.
Okay? Oh.
6F9. Play 1.
Ari ang tingog ni Pre Elio.
Aha.
Play 1. Button.
NYGC DJ on the mix.
Kagwapo sang tingog ko, Pre Miloy, no?
Oh, katahom sang tingog ya. Aber, liwat, wala ni echo, ha? Hindi ni siya daya, oh, galiwat.
NYGC DJ on the mix.
Na, karon, para maikuha naton, makadto kita sa, diin gani, Pre Elio?
Siyempre, pangitaon naton ang effects.
Effects.
Menu. Button. Open. Button. Import. Button. Save. Undo. Edit. Selection. Button. Effect. Button.
Okay, and then pangitaon naton ang
Effect. Effect. Sensor. Button. Compressor slash expander. Button. Doppler. Button. Dynamics. Button. Echo.
Na, na, Echo.
echo. Okay.
Karon,
i-open naton ang echo.
Cancel. Button.
And then,
Echo.
Testingan naton.
Echo.
Tilawan naton kung anong matabo.
Help. Button.
I-play naton.
Pwede ka diri makapili kung ano nga echo ang imo gusto nga nagabagay dira.
Oho. I-play tang preview.
Collapsed. Add preset. Remove preset. Play preview. Button.
Okay.
Ara.
Play preview. Button.
NYGC DJ on the mix.
Ah, Pre Miloy.
na, gabalos-balos, Gabalos-balos.
Karon, kay daw hindi mo na abi nagustuhan, mangita ta abi sang iban pa gid nga echo.
Okay, makadto kita sa
Remove preset. Add preset. Button. Collapsed. Default. Menu pop-up button.
Oh, ang collapse ni siya, amo ni siya ang pwede ka di kapili. Daw menu ni siya mo.
Oo, menu.
Oh, kapag open mo,
Ma-expand siya siguro, no?
Chrome. 5 1 second echo.
Oh, ara.
Oh, amo ni siya mga pilian. 5 1 second echo.
Computer stutter.
Computer stutter.
Na.
Actually, kamo na lang ni bala magikuan sini, magi pamati.
Gin-display lang namon kung anong mga pililian.
Checked. Default.
Oh, default.
Oh, naka-default siya.
Heavy robotic.
Oh, heavy robotic. Oh, Reverb, pwede man na da.
reverb. Oo.
Robotic.
Okay.
Robotic feedback.
Okay.
Short stereo echoes.
Ang short stereo.
O, short stereo, pwede na.
Tilawan naton na gamiton ang short stereo. Kung ano na siya. O sige, okay naton. Isubok naton di siya.
Stereo echoes.
Op.
Short stereo echoes. Robot. Short stereo.
Okay.
Chrome. GoldWave Infinity Audio Echo.
I-play preview naton.
Dialog. Cancel. Echo. OK. Help. Preset. Collapsed. Add pre. Remove pre. Play preview. Play preview.
NYGC DJ on the mix.
Oh, di bala?
Medyo kuan siya.
Wow, perte siya.
Perting echo niya.
Oh, karon tungod grabe ang echo, tilawan naton nga i-adjust naton ang iya delay.
Stop preview. Echoes.
Oo.
Decrease. Button.
Hindi lang na siya Simple lang nga stereo echo o kung short stereo echo.
Button.
Pwede pa gid niya mabuhinan, Madugangan.
Pwede makuti-kuti.
8.
Oo.
Edit box.
Are.
Delay. S.
Oh, delay. Dugangan tang delay, i-increase naton.
Decrease.
Decrease kag Increase.
Increase.
Increase, oh.
Karon, dugangan to duwa.
Oh, sige.
Increase.
One, two.
Okay.
Decrease.
Balikan naton ang preview.
Delay. 8. Decrease. Echo. Stop. Play preview.
Oh, namis ni ka pwede matistingan.
Button. Play preview.
NYGC DJ on the mix.
Ah, pwerte.
Katako.
Do ara sa Engkantado ba?
Oh. Pero daw kalagday siya.
O, daw kalagday.
Karon i-decrease naton ang Delay.
Stop preview. Echoes. Decrease. Increase. 8. Delay. S. Decrease.
Are.
Button. Decrease.
Okay.
Delay. S.
Balikan tang preview.
Decrease. Echo. Stop preview. Play preview. Play preview.
NYGC DJ on the mix.
Oh, halimbawa, amo ni siya na lang, be.
Oh, amo na lang ni siya,
Oh, i-settle ta na lang ang mind ta, amo ni siya.
Oo.
I-okay naton.
Kamo man na gihapon ang may choice kung anong gusto ninyo nga echo.
Depende sa inyo dekorasyon nga gusto.
Oo.
O, sige, i-okay naton.
Add collapsed. Presets. Help. Okay.
Okay.
Okay. Cancel. Echo.
Oh.
GoldWave Infinity Audio Editor.
Oh, ari na siya.
Karon.
Karon, ari na siya. Tungod ari na siya, nabuo na siya. Kopyahon naton.
Oh, kopyahon
Oh, diin kita makadto, Pre Leo?
GoldWave.
Kadtuon naton sa edit.
Edit.
Envelope feedback. Menu. Open. Import. Save. Undo. Edit. Button.
Edit, okay.
Oh, ara.
Open edit and then click ano gani?
I-click naton ang copy.
Okay.
Copy. Button.
Na.
Edit.
Copy.
Copy. Button.
Ah, copy ha.
Ara ang copy.
Okay, tubok.
Copy. Edit.
Okay, Nakopya ta na.
Button.
Karon, halimbawa, dal-on ta na to siya sa music nga butangan ta sa iya.
Oo.
Selection.
So, kitaon ta to ang music.
Button. U.
Music.
Control. Button.
Ano to ang title sa music sa gani?
Ang aton music, Tamis ng Pag-ibig.
Oh, okay.
Original composition sang NYGC.
NYGC.
Okay, kitaon ta to siya.
Opening. Tagalog drama extra.
Naka-display dito na, ha?
Comedy drama. NYG. Comedy music background.
Ini siya, ang mga naka-display, mga drama naton ini nga balantayan ninyo sa sunod naton nga pag Post.
NYGC. Tagalog drama. Tamis NG Pag-ibig.
Oh, Tamis ng Pag-ibig, are.
Tamis NG Pag-ibig.mp3. Tab.
Oh, ito mo pa siya.
Selected.
Okay.
Tamis NG Pag-ibig.mp3.
And then,
Tab. Tamis NG
Mangita ta da kung diin ta siya pwede ibutang para ma-mix naton.
Oh, i-play one naton, i-play one. O, sige. Be.
Play one. Button.
Uh-huh.
Come on.
Come on.
Na, di ba pangsaot siya?
Diin ta siya ibutang?
Oh, pangitaon ta karon.
Okay.
Oh. Pag hana magsugod ang music, pwede na da mo. Oh. Na, pwede na da. Antes Na maglagbong bala, Pare Miloy, pwede na.
dire.
Oh, rewind ta gamay.
Sige, rewind ta gamay.
Vision. Rewind. Rewind. Play pause. Button. Play pause.
Okay.
Button.
Na, pwede. Na.
Dire.
Oh, pwede na da.
Okay, i-pause na to. Na-pause na siya. Stop ta.
Visual. Play stop. GoldWave Infinity Audio Editor.
Stop.
Web view.
Okay, karon ano nato, Mirillo?
GoldWave. Envelope.
Siyempre, makadto kita sa selection.
Menu.
Oh, selection.
Save. Undo. Edit. Button. Selection.
Okay, tapos double tap.
Markahan naton.
Cancel. Button.
Mark.
Selection. Selection.
Ano gani?
Button. Disabled.
Mark beginning.
View. Set. Button. Previous. But move start to cursor.
Move Ang ngalan sina niya.
Move start to cursor. Move start to cursor.
Oo.
Okay, tubok naton.
Move. Selection.
Okay, and then?
Makadto kita sa edit.
Sa Edit. Sa wala.
Oh, sa wala naman kita.
Okay.
Edit.
Edit.
Copy. Button.
Tapos, ano, pangitaon naton ang Mix.
Mix.
Cut.
Mahapos naton na makita kay may ngalan gid iya nga mix.
Oo.
Paste. Button. Copy to. Mix.
Okay. Itubok naton.
Cancel. Button. Cancel.
Okay. And then?
Pangitaon naton. Pwede naton nga i-preview.
I-preview naton.
Presets.
Kung sakto ang iya gintuk-an.
Collapsed. Add Preset. Remove preset. Play preview. Play preview. Button.
NYGC DJ on the mix.
Oh, di ba pwede?
Oh, di bala?
Tapos, nasiling na naton, pwede man na siya naton pahinay-hinayan ang volume kung gusto mo nga.
Pwede.
Hinayan mo, abi, masiling ka nga, do tama man to katunog siyang ginahambal ya man. Pwede na naton
Pwede siya pahinayan because may mga pilian siya nga Start time.
Decrease. Increase. 16.6. Volume.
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 Decrease.
Decrease volume.
Increase.
Increase volume.
Oh, ang start time naman na iya, kung gusto mo nga idog-idogon pa gid ang gin-mix mo dira nga masiling ka,
Oh, ay, hindi, hindi, sala. Oo.
Idog-idogon abi, no? Pero ang idog ay sina abante, ha.
Abante.
Oo, hindi na siya pwede mag-atras, no?
Okay.
Pareho man na bala magpalangga ka, pakasal kamo, hindi ka pwede ka-atras kay mapakasal gid kamo ya.
<laughs>
Na amo na siya ang aton nga mix. Ay, sample abi liwat, Pare Miloy.
Decrease. Volume.
Oh, mix. Example, preview.
Start. Stop. Play preview. Play preview. Button.
NYGC DJ on the mix.
Okay. Karon, kay amo na ato nagustuhan, pwede na na siya naton nga i-okay.
Remove preset. Add preset. Collapsed. Preset. Okay. Button.
Okay.
Okay. Cancel. GoldWave.
Okay.
GoldWave. GoldWave Infinity Audio Editor.
Alright.
Web view.
So, pwede ta na siyang patukar.
O, pwede na nato mapatukar.
Play 1.
Oh, play.
Play 1. Button.
You're listening to your favorite radio station. This is NYGC Naisaga Channel FM with your favorite DJ, Lolo Miloy and
Lolo Elio.
Ari na.
Ari na. Oh.
NYGC DJ on the mix.
Na.
Amo na siya. Pwede. Halimbawa karon, gusto nyo, butangan lain naman nga i-mix nyo.
Oh.
Ma-mix kamo da abi sang kung ano nga sound effect. Pwede nyo gid na mahimo. Kamo na ang bahala mag-explore sina, no, mga kanay sa mga ka-NYGC.
Play pause.
No?
Button.
Amo lang na siya ang pattern nga inyo himuon, sundon nyo lang ato. Kag pwede na kamo ka-mix samtang naga-play da abing music. Mark, ikadto mo lang sa selection, ngitaon mo ang move start to cursor, kadto ka din sa edit, kadto ka sa mix, kag i-mix mo na ang imo nga gin-preparar nga files.
Sige lang, mga ka-NYGC, kay sa dason.
Madamo pa kami sing itudlo sa inyo. No? Gusto namon nga makabalo man kamo kay para tanan kita makabenepisyo.
That's right.
Importante, nagabuligay kag nagapalanggaanay. Tubtob sa liwat naton nga tutorial, inyo nabatian ang aton nga pagtudlo kung paano magbutang sang echo kag sang mix diri sa NYGC Tutorial.
Okay.
Record. Visual. Collapse. Collapse. Collapsed. Help. Stop. 10 minutes. Stop.